Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, ang lahat ay nagbukas ng kanilang mga imperyo at mga sekta para bigyan ng suporta ang Assassin Sect. Sa nais nitong makipagpalitan ng kalakal, para matustusan ng Assassin Sect ang kanilang mga pangangailangan. At si Darryl habang nagpapasalamat si Lily sa mga tulong na pinaabot ng bawat nasa loob ng silid hapagkainan. Ito ay masyado parent curious na kung ano ang nasa likod ng maskara ng babae na nagmula sa Assassin Sect. At naririnig ng lahat ang pagpapasalamat ni Lily. Si Zubaji ay biglang nagsalita. Oras na para tayo ay magsaya. Brother Darryl, may lugar ba sa iyong kaharian na maganda pagganapan ng ating gaganapin na kasiyahan? Kung dito tayong lahat mag-iinuman. Mukhang ang lugar na ito ay makakapagbigay abala sa ating kasiyahan. Mas maganda sana sa isang lugar na malawak at may magandang tanawin. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, Brother Zubaji, sa totoo lang ang sarili kong kaharian ay hindi ko pa talaga nalilibot ng ayos. Kahit na ito pa ay mansion pa lang ni Eunice. Hindi ko din alam kung saan natin pwedeng idaos ang araw na ito. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Eunice siya ay nagsalita. Kahit malaki ang pagbabago ng lugar na ito, may isa akong lugar na alam. At sigurado matutuwa kayo, at dinala na kita doon Kuya Darryl. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Huwag mo sabihin sa Harden ang iyong tinutukoy. Sabi ni Darryl at nang marinig ito ni Eunice siya ay ngumiti at sinabi, Tama ka Kuya Daryl. Makakatiyak ako na magugustuhan nila sa lugar na iyon. At sa lugar na iyon pwede tayong lahat magpakalasing. Sigaw ni Eunice. Nang marinig ito ni Daryl at nila Zubaji. Si Zubaji ay nagsalita at sinabi, kung ganon, tara na sa lugar na iyong tinutukoy. Kanina ko pa gustong magsaya. Sabi ni Zubaji. At si Eunice ay nagsalita, mga mahal na empress, mahal na reyna, mga emperor at mga sect master ng bawat sekta. Tara na sa lugar ng ating pagdarausan ng kasiyahan. Walang babalik sa inyong mga imperyo at sekta. Ngayon araw lahat tayo ay magpakalasing. Sigaw ni Eunice. Nang marinig ito ng lahat sila ay nagsigawan sa saya. At si Eunice ay pinangunahan ang pagpunta sa harden ng kaharian ni Daryl. At dahan-dahan naglabasan sila Gonggang, Zubaji, Ambrose, Reyna ng South Cloud, Irene, Apat na Fairy, Ambrose, Sect Master Marvin, Lily. At sila Daryl at Lynn ay naiwan saglit sa loob ng silid hapagkainan. At samantala sa labas ng imperyo ng Westrington, si Queen Zilong ay nakalutang sa hangin at ito ay nakakaramdam ng sobrang galit sa kanyang puso. At ito ay mabilis na lumipad papalayo sa imperyo ng Westrington. Habang nalipad si Queen Zilong, bigla itong may naisip at bumulong sa kanyang sarili. Hindi pwedeng babalik ako sa aking imperyo na magmukhang talunan. Kung hindi sa babae na nagmula sa lahi ng mga elf. Hindi ako mapapahiya ng ganito. Makakaganti din ako sa ginawa mo sa akin. Prinsesa ng mga elf. Sa ngayon ay hindi pa kita mapaghigantihan. Dahil nasa feeling ka ni Daryl. At nasa paligid mo ang Elysium Gate at New World at ang iba pang pamilya ni Daryl. Kaya hindi na muna kita iisipin. Ngunit, ngayon ang kailangan ko muna paghigantihan. At madali ko lang ito maisasagawa. Ang sekta ng Assassin Sect, kung hindi rin dahil sa paglihim ng babae na iyon na nakasuot ng maskara na nagmula sa Assassin Sect. Hindi ko maisipan gawin ang mga bagay at mga masasakit na salita laban kay Daryl. Ngayon habang kinakaawaan kayo ng lahat ng mga Empress at Emperor sa loob ng kaharian ni Daryl, ang inyong sekta ay aking sisirain, sabi ni Queen Zilong sa galit na galit na tono. At ito ay mabilis na lumipad patungo sa lugar kung nasaan ang nasasakupan ng Assassin Sect at mismong sekta nito. Oo, si Queen Zilong ay sobrang galit na galit sa oras na ito. Naisipan niya na bawian sila Sect Master Marvin at si Lily sa pamamagitan ng pagwasak nito sa mismong lugar na nakatayo ang sekta ng Assassin Sect. Ang tinataglay na lakas ni Queen Zilong ay kayang-kaya niyang pumatay ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect.
Ngunit ngayon, ang daan-daang kasundaluhan ng Assassin Sect ay kasakasama nila Sect Master Marvin at Lily na tumungo sa imperyo ng Westrington. At ang mga naiwan sa sekta ng Assassin Sect ay iilang mga kasundaluhan lamang. Kaya mas madali kay Queen Zilong na wasakin ang lugar ng Assassin Sect. Samantala sa loob ng silid hapagkainan, sila Daryl at Lynn ay naiwan sa loob nito. At maya-maya si Lynn ay nagsalita nang makalabas na ang lahat. Binabati muli kita. Hindi ko alam kung ano na ang itatawag ko sa iyo. Sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Daryl siya ay ngumiti at sinabi, salamat sa pag-unawa sa lahat ng nangyari nang dumating tayo sa aming mundo. Hindi man lang tayo nakapag-usap ng ayos. Simula nang mapadpad tayo sa aming mundo. At salamat din dahil natanggap mo agad ang tunay kong pagkatao, na matagal kong itinago sa inyong lahat lalo na sa iyo. Akala ko nung una, hindi mo ito maunawaan at lubos kang magagalit sa akin kapag nalaman mo ang totoo kong pagkatao. Sabi ni Daryl kay Lynn. Nang marinig ito ni Lynn, siya ay nagsalita at sinabi, wala naman akong magagawa, kailangan kong tanggapin lahat ng aking nalaman nang makarating tayo sa inyong mundo ng mga tao. Ang nais ko lang malaman mula sa iyo, kung kailan tayo babalik sa aming mundo. At alam ko ang aking ama ay nag-aalala na para sa atin, sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Daryl siya ay medyo nag-alala. Miss Lynn, tama ka, baka si Master Ken ay sobra nang nag-aalala sa iyo. Lalo na ang buong lahi ng mga elf. Matagal-tagal na din tayong umalis sa inyong kaharian upang pumunta sa sagradong harang. Kaya nakakatiyak ako na tama ang mga naiisip mo na. Ang iyong ama ay sa mga araw na nagdaan silang lahat ay nag-aalala na. Huwag kang mag-alala, sa oras na matapos ko ang dapat gawin sa Westrington tayo nang babalik sa inyong lugar. Sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni Lynn, medyo sumama ang timpla nito at medyo nagbago ang aura. At si Lynn ay nagsalita, hanggang kailan mo pa matatapos ang lahat ng dapat gawin sa mundo nyo ng mga tao? Bago tayo napadpad sa inyong mundo. Ang tanging hangarin lang natin ay makabalik agad tayo sa aming kaharian. Ngunit nang mapadpad na tayo sa inyong mundo, nag-iba na. Nauunawaan ko lahat, Daryl. Ngunit ngayon, kailangan mo din ako unawain. Kailangan na natin makabalik sa aming lugar sa madaling panahon. Sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Daryl, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Miss Lynn, ngayon pa lang nabuo ang bagong imperyo ng Westrington sa aking pamumuno. At ito ay kakakalat lamang sa buong mundo namin mga tao. Kung ako ay aalis agad, paano na lang ang magiging katayuan ng mga tao na aking nasasakupan kung walang mamumuno sa kanila? Lalo na sa imperyo ng Westrington. At madami pa akong kailangan gawin talaga sa mundo na ito. Sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni Lynn siya ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, Tulad ng ano, sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sumagot. Sasabihin ko sa iyo ang isang dahilan kung bakit hindi pa ako makaalis-alis sa mundo namin mga tao. Dahil inaalala ko ang lagusan na ating pinaghulugan, na nagmula sa inyong nasasakupan sa kabilang mundo. Nais ko sana itong mabantayan ng husto gamit ang aking mga kasundaluhan. Ang pinakadulo ng lagusan na iyon, para walang makadaan na kahit na sino man nilalang na nais magtungo sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Lalo na ang mga ibang nilalang ay hindi ko hahayaan na magamit ang lagusan na iyon para makarating sa aming mundo ng mga tao. Sa mabilisang paraan lang, napakadelikado para sa amin. Kung ang lagusan na iyon ay maging daanan ng iba't ibang nilalang tulad ng lahi ng mga demonyo. Kaya nais ko itong mabantayan ng sobra, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Lin, siya ay nagsalita at sinabi, totoo nga na magiging delikado para sa inyo ang lagusan na ating natuklasan kung ito ay malalaman ng iba't ibang nilalang na namumuhay sa ating dahigdig. Ngunit, kaya mo naman na magawa iyon. Ano pa ang dapat mong problemahin? At kung sa lagusan tayo ulit dadaan, makakabalik agad tayo sa aming kaharian, at kahit anong araw ay kayang-kaya din natin makabalik sa inyong mundo. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, hindi ganon kadali gawin ang mga bagay na iyon. Kailangan ko pa masiguro ang kaligtasan ng lahat ng nandito sa aming mundo. Lalo na ang aking mga kasundaluhan na itatalaga sa lagusan na iyon. Kailangan ko ng lubos na mapagkakatiwalaan na piling kasundaluhan para maitalaga ko sa lugar kung nasaan ang lagusan na ating dinaanan. Alam mo naman na ako ay kakabalik ko pa lang sa aming mundo ng mga tao. Madaming nagbago dito, na kahit mga kasundaluhan ko dati ay ang iba ay nagsiwala na. Sino na lang ang basta-basta kong itatalaga sa bagay na napaka-importante sa ating lahat? Lalo na sa kaligtasan ng bawat tao na sa aming mundo, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Lin, siya ay nagsalita at sinabi, nandito naman ang iyong mga kapamilya para gumawa muna ng mga nais mong gawin sa iyong mga nasasakupan. At tulad ng pagbabante sa lagusan na ating natuklasan, ang kanilang mga kasundaluhan ay kanilang kilalang kilala na nila ang mga ito. At ang iyong anak na si Ambrose. Ang Elysium Gate na dati mong pinamumunuan ay nagtataglay ng malakas na hukbo o mga kasundaluhan. Ang North Mona, ang kanilang Emperor at Empress, ay mga immortal sa inyong mundo, na nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual. At ganun din ang kanilang mga kasundaluhan. Ano pa ba ang dapat mong ay dailan? Ayaw mo lang sabihin na hindi mo kayang maiwan ulit ang mga mahal mong asawa.
Sabi ni Lin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!